So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, sasagutin ulit natin ang katanungan sa comment section na ibinigay at itinanong sa atin ng ating isang subscribers na nagmula sa, hindi ko matandaan eh kung taga saan, pero ang natatandaan ko lamang is yung katanungan niya. Okay, so ganito po ang katanungan niya mga kamamay. Idol, ano po ba ang ma- maaaring gawin sa isang inahin na hindi mangitlog? Okay, so healthy naman siya, maganda naman niya, maganda naman yung kanyang katawan, maayos naman yung kanyang uh, appetite sa pagkain. Bakit kaya ganun kamamay? Bakit hindi pa rin siya mangitlog? Okay, so bago natin simulan yun mga kamamay, isa lang palagi hinihiling ko sa inyo. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para mas marami pa tayong ma-share na video, and syempre para din mas marami pa tayong uh, kaalaman na ma-share sa kagaya ninyo pagdating sa pagmamanok. Okay, kung napindot nyo na po mga kamamay, yung mga buttons na yan sa ilalim, maraming maraming salamat po at simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na to. Okay, so yun nga po, katanungan ng ating isang subscribers, bakit daw po ayaw mangitlog ng kanyang inahin gayon na maayos naman to, healthy, maganda ang katawan, at maganang kumain. So mga kamamay, tingnan niyo po muna ang ating isa sa ating inahin na ginawang nanay sa ating mga sisiw ngayong season na ito. Ito po ay isang straight comb na uh, Melsim Dome. Okay? So Melsim Dome po ito, pero po ito ay uh, one-fourth na lang po ang Melsims at three-fourth po ang dome nito mga kamanok. Okay? So maliit na po yung uh, percentage ng Melsims nito. So three-fourth dome, one-fourth Melsims. Okay? So ito po yung itsura niya. Straight comb po siya mga kamanok. So ang gandang manok. Tapos yung paa niya is white-legged po mga kamanok. Sabi ko sa inyo, kapag yung mga domes natin na ganito is naglabas na ng mga white legs, eh ingatan nyo na po. Okay? So, ito po, no, ito po ay inbred na po ito, ano, inbred na po ito sa ating uh, uh, dome, kaya po medyo lumiliit po, ano, pero hindi po issue yung pagiging maliit ng ating mga manok. As long as sila po ay nagtatagumpay, yung mga inaanak niya is nagtatagumpay, wala pong problema doon. Okay? So ayan po, makita nyo, ang ganda ng uh, mukha, ang mata, bilog na bilog, tapos ay uh, straight comb, maganda yung kanyang katawan, white feet, medyo mababa nga lang siya ng konti, but still, nandoon, nandoon pa rin yung, uh, yung uh, talagang uh, nagtatagumpay sila. Okay? Kaya po talagang gustong-gusto ko yung ating mga domes na ito. Okay?
So, gaya po nito, uh, rela- related po doon sa katanungan ng ating isang subscribers, hindi daw po mangitlog yung kanyang inahin. Pero ito pong aking ito, nangingitlog po ito at akin po itong uh, inalis muna sa breeding sapagkat gusto ko muna siyang uh, i-rest. Okay, so marami-rami na rin po tayong eggs na nakuha sa kanya. I-rest ko muna po ito. Na makikita nyo, medyo namumutla na siya dahil nga po siguro yung nutrients na ibinigay niya sa kanyang mga itlog is masyado ng uh, marami, kaya medyo namumutla siya. So gagawin ko dito, ipapriming ko po, napurga ko na po ito. So papaliguan ko na lamang. Okay? So tingnan natin kung uh, aabot pa siya sa uh, uh, late born. Okay? So kung aabot pa siya sa late born, try natin. Okay? So mga kamanok, ano ba ang magandang ibigay sa isang manok na ayaw mangitlog? Para sa akin, check nyo muna po yung inahin, yung manok kung may sakit. Okay? Kasi po pag po ang isang manok ay may sakit, nakakaramdam siya ng hindi maganda sa kanyang, ka, sa kanyang katawan. So possible talaga maantala po yung pangingitlog niya. Kahit po siya is nangingitlog at nagkasakit po siya, titigil at titigil po siya ng pangingitlog sapagkat hindi siya ma hindi siya maayos eh. Ibig sabihin, meron siyang lagnat, meron siyang sakit. Kailangan gamutin niyo po muna yung kanyang nararamdaman. Mag-bacterial flushing kayo kung kinakailangan. At pagka wala na po siyang uh, sakit, so dyan, dyan, nyo, dyan nyo na po sila, dyan nyo na po sila bibigyan ng mga supplements, mga pagkain na talaga makakapagbigay sa kanila ng uh, fertilization. So pagdating sa pagkain mga kamanok, ang ibinibigay ko po dyan is, uh, sa ngayon ang ibinibigay ko is Integra four thousand. So mataas po ito sa, uh, sa selenium na tumutulong upang mapabilis po ang fertility ng ating mga alaga. Okay, so Integra four thousand, yan po ang aking ibinibigay at napakaganda po ng feedback nito sa katawan, sa fertility ng ating mga alaga. At the same time, hindi lang po bigay lang ng bigay ng pagkain. Kailangan mini-measure po natin kasi the more na binibigay natin sila ng maraming maraming pagkain, oo, healthy sila, pero na-overweight naman. Nagiging obese yung ating mga alaga. Pag sobra namang taba, masyadong malaki ang bilbil, mabigat, hindi rin po mangitlog mga kamanok. Kailangan bawasan natin. So, paano ba babawasan ang uh, timbang or ang katawan ng ating mga alaga kung sumobra po sila sa pagkain? Kasi po, sabi ko nga, kung sila po ay uh, magiging masyadong mataba, hindi po sila mangingitlog. Kailangan i-dieta nyo po. Okay? Parang sa tao rin po mga kamanok. Pag po masyadong mataba ang isang babae, hindi po rin siya mabuntis. Kaya anong ginagawa? Nagdidieta, nagja-jogging. So, i-workout natin yung ating alaga. Pa- paano po i-workout ito? So, para pong ano, para pong katulad din sa tandang, kumuha po kayo ng uh, balat ng mais, then sila po ay inyong ipa-uh, scratch doon para sa ganon makapag-workout po sila. Makakatulong po yun mga kamanok upang mawala po o matunaw yung excess fats ng ating mga inahin.
Pag po nawala yun mga kamanok, uh, magiging uh, active na po yung kanyang fertilization. Okay? At kung gusto niyo naman na mas mabilis ang pagtunaw ng taba, maghalo po kayo kahit five percent ng fermented Jackie Oats sa kanilang pagkain. Sigurado, sigurado po yun mga kamanok, doble po ang bilis na mawala ng body fats ng inyong mga alaga. At pag, at pag po wala na pong body fats, yung po kanilang ovaryo ay mawawala na rin po ng uh, balot ng taba at magiging mabilis po ang pangingitlog at pagiging fertile ng inyong mga alaga. Makikita ninyo, one week nyo pa lamang ginagawa yon, makikita nyo, magpapasampa na po ang inyong mga inahin. Okay, so hayaan nyo po silang uh, magpasampa. Mas maganda sa breeding pen nyo po ilagay kasi pag po kayo ay battery type or battery, battery breeding ang inyong ginagamit pagpapa, uh, pagpaparami, napipilitan po yung inahin. Pero kung sila po is nasa breeding pen, doon po mahihinog talaga kaagad yung mga inahin para sa breeding. Okay? So pagdating naman sa inumin, kailangan po kasi ma ma maayos din po kayong painom na ibinibigay sa inyong mga alaga. So ang ginagamit ko po dito is Breeder A D E. Ayan, so napakaganda po niyan. May bacitracin po yan na tumutulong para mapabilis po ang fertilization ng ating mga alagang inahin. At the same time, kailangan nyo rin pong uh, bigyan ng mga green <laughs> leafy vegetable, mga damo, or something na prutas ang inyong mga inahin para po talagang uh, uh, makuha nila talaga yung nutrients, okay, mga vitamins na kailangan po nila. At the same time, uh, ibaba nyo rin po sila sa lupa para makatuka po sila ng mga uh, buha-buhangin, bato-bato. Makakatulong po yun para sa kanilang gizzard, para po mas mabilis ang kanilang panunaw, mas mabilis po ang, ang supplementation ng kanyang katawan sa iba't ibang uh, parts, but sa iba't ibang cells ng nutrients na galing sa pagkain na kanyang kinakain. Kaya napakahalaga rin po mga kamanok na ang gizzard o balon-balunan ng inyong mga alaga ay mabilis tumunaw. Okay? So, make sure na uh, paminsan-minsan napapainitan nyo rin po yung inyong mga inahin kasi po may vitamin D, if I'm not mistaken, na maaaring makuha sa init ng araw na makakatulong sa kanila upang po mas mapaganda ang blood circulation ng alaga ninyong mga inahin. So, sa ganyang paraan pa lang mga kamanok, sigurado ako, mabilis, mabilis nyo nang mapapaitlog ang inyong mga alaga. So, ulitin ko po ano, so recap lang po natin. Kapag ka ang inahin po ay masyadong mataba, kailangan po papayatin ninyo. Kung kinakailangan, ilagay nyo po sila sa isang lugar na po pwede silang makapag-workout and exercise through the use of corn husk, o kung wala naman, balat, uh, yung dahon ng uh, saging na tuyo, pwede po yan. So, Uh, sa tulong na rin po ng fermented Jackie Oats na inyong sinasama sa pagkain ng inyong mga inahin, makakatulong po yun upang mas mabilis po ang pagtunaw ng taba. At the same time, bigyan nyo rin po sila ng mga uh, supplements. Ang gamit ko nga po dito is by uh, Breeder A D E. Mas maganda po yan, may bacitracin para po mas mabilis ang fertilization ng uh, katawan ng inyong mga alaga. Then, painitan nyo po yung inyong mga inahin. Makakatulong po yon upang uh, mapaganda ang blood circulation. At the same time, uh, bigyan nyo rin po ng uh, green leafy vegetables. Tapos, bigyan nyo rin po ng True Grit. Kung maaari, True Grit, makakatulong yan para mas mapabilis ang kanilang uh, digestion. So, yun lang po mga kamanok. Sana kahit pa paano makatulong ang simpleng video ito pagdating sa ating isang kamanok na nagtatanong. So, muli, ito ang isa sa ating uh, inahin na ating uh, ginawang nanay nitong nakaraang last, uh, nakaraang uh, breeding season. Ayan, white feet na dome, three fourth dome, one fourth male sims. Then, ito po ay aking ipinasok sa ating pure dome. So, isipin nyo na lamang kung anong aanakin nila, kung anong uh, percentage ng pagka-domes nila. Okay, so comment nyo naman kung ano ang magiging labas ng percentage ng kanilang uh, breeding. So, ang inahin po ay three fourth dome, one fourth male sims. Tapos po ang kanyang, uh, kanyang uh, asawa is pure uh, dome. Okay? So, yun po mga kamanok. Comment nyo naman kung ano magiging percentage ng kanilang mga aanaking sisiw. So, muli mga kamanok, if ever na may gusto kayong uh, sagutin katanungan, comment nyo lang po sa comment section at babasahin ko po. Gagawa ko po yan ng video kagaya nito. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam po.